Bilang naman ng mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Cebu Province at Cebu City, umakyat na sa isang daang apat na put apat. Mula sa R M N Cebu may detalye, Radyoman Arvie Veloso.
R M N Live Report.
Na sa one hundred forty-four ang bilang ng mga namatay sa pagtama ng Bagyong Tino sa Cebu ayon sa patuloy na search and retrieval operation sa mga lokalidad. Ang uh, probinsya ng Cebu ay nakapagtala ng one hundred thirteen na namatay habang sa Cebu City naman ay umabot sa thirty-one ang namatay. Sa nasabing datos, mataas pa rin ang bilang ng mga namatay sa bayan ng Liloan na may tatlumpu't siyam, Compostela tatlumpu't isa, Mandaue City labing apat, Balamban labing isa, Danao City siyam, Talisay pito, Consolacion isa, Bantayan isa, Asturias dalawa at Tabogon naman ay isa. Samantala may naitalang three hundred eleven naman na nasugatan sa insidente at sixty-seven naman ang nawawala. Kasunod ng pagbisita din ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cebu ngayong araw, ipinahayag niya na magpapatuloy ang pamamahagi ng pamahalaan na mga pinakakailangan na pagkain at tubig sa mga biktima dito sa Cebu. Magsisimula naman ang pagsusuri sa mga pamilyang nasira ang bahay dahil sa baha. Para sa partially damaged, makakatanggap ito ng five thousand pesos habang ten thousand pesos naman para sa totally damaged. Binalaan din niya ang lahat ng mga lokal na pinuno sa Cebu na maghanda sa posibleng pagtama ng Bagyong Uwan. Samantala, ibinahagi naman ni Secretary Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development na nakapagbigay na sila ng paunang sixty-four thousand family food packs sa mga apektadong lokalidad. Ang pamahalaan ng lalawigan ng Cebu ay magbibigay din ng two million pesos sa mga apektadong bayan ng Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue, Talisay at Minglanilla. Nangako rin ang Pangulo ng fifty million pesos na tulong para sa lalawigan ng Cebu habang tig ten million pesos naman sa Talisay City, Mandaue City at Compostela. Sa kasalukuyan, patuloy na tinatanggap ng pamahalaan ang mga tulong para sa mga pangangailangan ng mga biktima sa Cebu tulad ng pagkain, tubig at damit. Para sa mga gustong mag-donate, bukas din ang Cebu Provincial Capitol na tumanggap ng anumang tulong para sa mga biktima ng Bagyong Tino dito sa Cebu. Kasama mo sa balita, Radyoman Arvie Veloso, TatakRMN.